Puso nyo.
DIY Motoblog.
So yun mga ka-DIY, no, nakapag-bistay na tayo na apat na timba. So try natin yung apat na timba din. O saka isang timbang simento. 1:4 yung mixture natin. So ayun mga ka-DIY, yung ano na prepare natin na mixture. 1:4 yung halo natin. So try natin doon i-apply.
So yun mga ka-DIY, no, patuyuin lang natin yung palitada ng mga ilang minuto. Then balikan natin.
A few moments later.
So yun mga ka-DIY, no, na natapos na natin yung first part, yung pinaka papatungan ng ating design. So bali yung halo ng ating design ay 1:3 lang para matapang din, tapos matingkad yung kulay. So na-prepare ko na yung halo niya, ayan. So bali magiging design natin ay yung sample na yan. So tapal ko lang yung plastering.
A few moments later.
Lagyan na natin ng ikalawang patong na plastering. Ayan, uneven surface yung ginawa natin para magkaroon tayo ng haspy o yung surface talaga ng totoong mga bato. So ayan, lalagyan lang natin ng markings yan mga ka-DIY. So gagamit tayo ng kutsara. Ayan, nilukong natin. So ayan, yun yung pangguguhit natin dyan para magkaroon ng design yung ating ginawang gagawin nating stone accent na wall sa isang sidings ng ating bahay. So ito sample lang to. Pagka maganda yung kinalabasan, gagawin natin to paikot na ganyan kataas yung stone accent paikot ng bahay.
So ayun mga ka-DIY, yung ginawa natin na stone accent wall. Bali gagawin natin dito, ayusin na lang natin yung groove nito. Lagyan natin ng puro. So pupuruan na lang natin yung mga ginuhitan natin. So, kukuha ako ng brush. So bali yung ginamit natin na pang-ayos doon sa mga groove ay yung gamit na toothbrush para pumasok siya doon sa groove natin. So lagyan lang natin ng puro mga ka-DIY para maging maganda yung kalabasan ng ating groove. Saka yung naghihiwalay sa ating mga bato, mga peking bato. So yan yung stone wall accent natin mga ka-DIY. Ayun mga ka-DIY, pagkatapos natin sa groove, sunod naman natin yung pinaka-surface ng stone wall accent natin. Pahiran natin ng puro para maging maganda yung kalabasan ng finish niya. So pahiran natin yung kabuuan nito hanggang sa mawala yung pahid ng mga kutsara. At the same time, mawala na rin yung mga maliliit na buhangin. So yung purpose natin kaya pinabrush natin siya. Kahit pa iba-iba yung stroke natin ngayon, mas maganda kasi ang purpose natin dito para hindi magkamukha yung itsura nila, para hindi magkakamukha. So heto na yung kinalabasan ng ating stone accent wall. So ginawa ko to bilang sample sa aking masusunod na project. So nagsample ako sa garahe ko. So ito yung kinalabasan. So sa hardware may mabibili naman kayo mga stone accent wall na iba-ibang design. Pero ito sa akin, freestyle ang tawag dito. Ang susunod yung nasa isip nyo, kung anong gusto nyong tsura, design, magagawa ninyo. So kung depende sa magiging kliyente nyo o yung gusto nila, pakita nyo yung design, pwede nyo naman gayahin yon. So ito sa akin, ganito yung ginawa ko.
So ito naman, maganda yung kinalabasan. So mga ka-DIY, ang kaibahan nandito yung nabibili sa hardware, yung mga kulay na. So ready na siya. Dito naman, ang masusunod yung gusto nyo maging kulay. So pwede niyo itong gawing multiple color, depende kung ano yung nasa isip nyo. So mapapaganda nyo pa na mas higit dun sa nakikita nyo sa hardware kung magaling kayong maghalo ng pintura. So ayun yung advantage naman nito kumpara dun sa nabibili sa hardware. So ito mga ka-DIY yung ating finished product na stone accent wall. So hanggang dito na lang yung ating video. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo rin kalimutang pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. So hanggang sa muli mga ka-DIY, ako'y magpapaalam muna. Bye-bye.